Hello, hello mga katigangers. Dahil day off. <laughs> Walang ano, walang paltos. <laughs> Ito bumili kami na ito binili namin bago ko, ngayon ako bumili ng ganitong kalaki na ano na Deti Dino Kangyana. 2.2 kilos. At saka bumili rin ang anak ko ng ano, yung talagang walang kamatayang ano, sushi. At saka banana. Bumili rin kami ng ano, ng mga tsinelas namin panglabas. Doon sa likod kasi, yung mga binili ko sa Pilipinas noon na ganito, yung close dito ay napudpud na yung soleras. Kaya pag nakatapak ka ng medyo matigas, nararamdaman mo na. Bumili ako ng isa sa asawa ko at saka isa sa akin. Kasi yung anak ko, hindi naman ano, masyado. Ito, bumili na ako ng Olay kasi gusto ng asawa ko Olay. Kasi dati siya, Principal Secret. Iba yung Victoria's Secret. Kasi ang may-ari ng Victoria's Secret ay Victoria Principal. Principal ang apelyido niya. Kaya meron siyang beauty product na Principal Secret. Matagal. Inaabot ng ano yan na umu-order kami. Naka, ano na yun, naka-program na yun eh. Every 6 months, magpapadala sila yung order mo dati. Hanggat hindi mo binabago, yun ang binibigay. Ngayon, sabi ko, ang dami, 6 months lang, andyan na naman. Sabi ko, we are flooded. Stop, stop sending. Ngayon, in-stop ko na. Kasi ang mahal ng binabayaran namin doon, 100 something. Kada every 6 months yun. Eh, ang dami. Kaya sabi ko, ano na, i-stop na natin. <laughs> Ayaw ng asawa ko, kaya lang, ngayon, gusto niya, Olay ang kapalit. Kaya bumibili ako ng Olay. Ito yung pang day. Ito yung pang night. Yan. Ito, tubig at saka yung jasmine na bagas. Biro mo ito, 11. 11, ano ba ito? 11 pieces lang, 11 items lang ito. Kaya tayo, pag tayo masyadong angal ng angal, tignan mo naman ang presyo. 218 sa 11 na piraso. Okay. Ngayon, eto, magmerienda kami. Yung walang kamatayang ano, pizza. Ito yung one to sawa na soda. Kasi bumili ka ng soda, ay ng ano ng bumili ka ng hotdog. Wala pa yung condiment, lalagyan pa lang. Ay may free soda na.
Ito yung binili kong ano, yung sabi kong malaking ano, malaking pizza. Halos kalaki ng mesa. Ayan. Kasing laki ng mesa. <laughs> Kalahati. Ayan yung pole. Ayan. Kaya kalahati yung mesa. Ito, half and half. Cheese and pepperoni. Ayan, silipin din natin. Ito, mga ano, binigay ito, mga parmesan cheese, mga ano, at saka additional plate. Humingi ka ng gusto mo, sige, ayan, malaki. Kaya ngayon, wala tayong gagawin kundi kainan na. Bye-bye!